So naa na pod ko, mag voice over na pod ta guys, mag voice over tayo. Subukan natin magsalita na naman ng Tagalog ngayon para sa ating mga kaibigan na Tagalog. Ayun. So naplastar natin yung camera natin na napaka high-tech, napakalinaw ng uh, kuha. <laughs> Pasensya na kayo sa camera ko guys kasi blurred talaga yan. So kain tayo habang again magpapasalamat din tayo sa mga pumasok ng live ko noong Wednesday, July twenty-three, two thousand twenty-five, araw na Miyerkules. So maraming maraming salamat po sa inyo. So bago yan, kain muna tayo ng ulam namin ngayon is paksiw na tulingan na may gulay. Oh. Tapos may kape tayo dyan on the side na ano lang yan guys, cream saka black coffee. Black coffee na may cream na walang sugar. Hmm. So ito na nga. Pasensya na kayo guys, ha, nag voice over lang ako ba kay meron kasing sounds yung bar ba. Tapos wala man tayong pang pang background din na music kaya mag yaw-yaw na lang tayo dito. So sa live ko nung Wednesday, meron akong pitong guest o pitong bisita na pumasok. Mm, masaya na ako dyan guys. At least may pito tayo. Yung unang pumasok sa aking live ay ang kaibigan natin from Pusang Gala, Team Pusang Gala, si Bicolanang Alay. Thank you so much, Alay. And then itong si Shulihatin. Thank you so much, my friend Shulihatin, na uh, andyan palagi, always present. And our friend from Australia, Ma'am Hansam. Daghan kaayong salamat, ma'am. And from Cebu, si ano si Call L M E T V Vlog. Daghan kaayong salamat. And our friends from Japan, akala ko na lalaki, babae pala to. She is a woman from Japan. Sakoniko-san, thank you so much. And also to Ma'am Butangira Mix Vlog two point oh. Thank you so much. Kain tayo guys. Mabilis ang kain lang naman to. And then last but not the least na tumambay sa aking live. Uh, very supportive. Supportive din na kaibigan natin sa Y T. Si Ate Thanks Home and Garden. Please support my ano guys, mga kaibigan ko sa Y T.
So ito yung mga kaibigan natin na laging nandyan. Okay. Thank you so much, guys. Then natapos na akong kumain. Oh. Paspasan, mabilis ang kain, tapos tiwasin natin yung ano, coffee natin. <laughs> Tiwasin. Ubusin na natin tapos inom din tayo ng tubig. So hanggang dito na lang, guys. Thank you everyone for always support and thank you for watching.